Magandang hapon po mga kalaki. five P M na po ngayon pong May twenty-nine sa mga habol po sa mga lucky numbers na mga tatayaan po nila ngayong araw na to ha. Pwede po mga kalaki ang mga babanggitin ko mga numero. Pwede niyo po to ilaban mga kalaki ang two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Ang mga lucky numbers po natin ay inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At i-congrats ko lang po yung mga napanalo po natin kaninang two P M na mga two D Lotto at three D Lotto po mga kalaki. Mga nagchat po sila sa atin. Alam niyo po, hindi ko po malalaman na nanalo ka kung hindi niyo po sasabihin sa akin na nanalo kayo. Kaya saludo po ako sa mga hindi po nagsisinungaling dyan na napanalo namin sila at sila po ay nagsasabi na nanalo sila. At pumapayag po yung iba na i-post natin, kaya po nakakapag-post tayo araw-araw. Yung iba naman ayaw for privacy, kaya igagalang natin yon. Bukas po ipopost po natin mga kalaki ang mga nanalo po mga kalaki dahil yung iba po gusto nilang i-post, kaya congratulations po. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo dito. At ang gusto ko sa nanonood nito ngayon, ikaw naman ang mapanalo namin at maipost namin sa aming Facebook page para kasali ka na sa Book of Winner namin ni Lola Carmen. Okay? Kaya mga kalaki, sa mga nakatutok dyan, ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay natin para po sa inyo ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay. Mga kalaki, kunin niyo na po mga listahan nyo at ilista niyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po para po masundan ninyo. Okay? At ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po ang mapapasayo ngayong hapon na to. Ready ka na ba? Okay, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa two digit lucky numbers. Ang unang two digit lucky numbers mo ay number one twenty-three. Pangalawa po, number sixteen twenty-five. Ang pangatlo po ay number eight fourteen. Ayan po ang ating two digit lucky numbers. At ito naman po ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers natin ay number one nine eight. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number two zero seven. At ang pangatlo po, number one three five. At syempre, ito naman po ang ating four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one zero nine two. At ang pangalawa po, number eight eight two six. At ang pangatlo po ay number three one two eight. Ayan po mga kalaki ang ating four-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok dyan, abay, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para po hindi kayo po kayo naliligaw kasi marami pong nagkalat ng mga fake account dyan. Dapat dito lang po kayo sa mga legit na account natin, okay? At syempre po pakinggan nyo po para mga legit na account po ang nafa-follow nyo. Hanapin nyo po kami sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin, tapos tignan nyo po sa taas may people doon, pindutin nyo po people, lalabas po dyan ang Red Parunquin. Tignan nyo po ang followers, dapat po merong uh, four hundred thousand followers, check kami po yan. Yun po ang isa-follow nyo. Tapos may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong uh, YouTube po. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, meron po tayong four hundred twenty-four thousand followers. Red Parunquin din po. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Wait po, may bibili lang po ulit. Ano yun, ma'am? Cash out? Okay, sige po mga kalaki. O, wait lang po mga kalaki. Ayan po sa taas yung cash out po. Ma'am, kaway ka sa vlog ko. Ayan. At syempre po mga kalaki, ha, tandaan niyo po mga kalaki, ha, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers basta po naka-follow kayo mga kalaki. At syempre po sa mga sa mga sasali po sa private consultation, may membership po mga kalaki ang private consultation namin na. Ang mga lucky numbers namin wala po yung bayad, pero private consultation po meron. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months. Good for three months po ang private consultation natin mga kalaki. Ako po magbibigay ng tatayaan mo sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National mga kalaki. Ako po magbibigay niyan. At syempre po, i-code ko po ang birth month at birth year. Malay mo naman swerte yan kapag ka, uh, na-code ko yan at nakasali ka sa amin mga kalaki. At sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang swerte dito sa lucky numbers namin. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan mga kalaki. Okay, at sa mga hihingi po ng mga five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, eto na po ang unang five digit lucky numbers. Number fifteen, number twenty-eight, number thirty-six, number nineteen, at number two. At ito pa pong isang five digit lucky numbers. Number thirty-three, number twenty-four, number twenty-two, number eighteen, at number thirty-six. At syempre po, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Okay, kaya handa ka na ba? Kunin mo na ang listahan mo at eto na po ang mga six digit lucky numbers natin. Nasend mo na ate? Okay, sige. Pakita mo na lang sa akin na. Ang six digit lucky numbers natin ay, ito po ang una, number eighteen, number twenty-three, number thirty-seven, number forty, number nineteen, at number five. At ito po ang pangalawa mga kalaki, number thirty-nine, number twenty-eight, number twenty-one, number twenty-three, number sixteen, at number eight. Ayan po mga kalaki. Kompleto po mga lucky numbers natin ngayon pong five P M. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay. Ayan po. At syempre po mga kalaki, at tandaan nyo po ah, sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon para po makahabol po kayo sa private consultation. Kaya message na po sa messenger ko, make sure po na makakausap nyo ako bago, bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, Sanchez family po kila Ate Dolor at Lola Zenaida. Hello po sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa pamilya Sanchez dyan ng Cavite. Hello po sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may Uy, Rosales City, Pangasinan. Maraming salamat po sa mga taga Rosales City, Pangasinan sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki kila Kuya Berto at kila Kuya, ano to? Aguiluz. Wow, parang sa ano yun, nasa Mulawin. Kila Kuya Berto at Kuya Aguiluz, shout out po sa inyo. Napanalo na daw natin sila. Oo, napanalo ko na ang Pangasinan sa mga two-digit lucky numbers. Good luck mga kalaki at mananalo tayo ngayon. Claim it.